Ang profile video po natin ngayong araw na Biyernes ay walang iba kundi si Madam Juliet. Yan po. So, meron po siyang talong, okra niyang magaganda kasing ganda niya, upo, pipinong bakla, sili. Yan. Tanong po natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Madam Juliet, good morning po. Isang magandang umaga po.
Good morning.
Kagaganda ng upo mo. Ano ba? Balag ba to?
Ito, gapang fifteen. Ito yung balag, two five.
Ah, ito. Ito gapang nito, fifteen per kilo, one fifty per bundle.
Kasi po binago
Ito namang balag, two five.
two five.
Yan. Eh yung ano natin, yung okra, twenty, kagaganda ng okra mo.
twenty. Pipino, ten.
No, yung pipinong bakla, ay ang mura. Itong siling panigang, san libo, one, ay bumaba, no?
one thousand, one two, ganyan. Kuya Lito, ano ba kukunin?
Ayun, ano kaya?
Panigang. Talong thirty.
Madam, anong talong yun?
Segunda, fifteen.
Segunda. Ah, makisig ba to?
Good. Ate, pipino. Sampu lang.
Anong segunda to? Mak- Anong talong?
Segunda talong.
Mucho? Mucho, yan. Yan po, ah, ang peso po ni Madam Juliet, bandang dulo na po siya. Ayan, oh. Malapit po siya sa exit. Ayan po yung kanyang karatola. Madam Juliet, ilang taon na po ba kayong sakadora dito sa ating barangay?
Siguro po, twenty years na po.
twenty years na rin. Malaki naman ang naitulong ng ating, oh, ah, nakapagtayo ng building.
Ay, opo. Nakapagpaaral na ako ng anak. Nakapagtayo ng bahay.
<laughs> Maraming sasakyang helicopter, barko.
Meron akong L three.
Ayun, ganda.
Tapos yung anak kong pinag-aral, nasa Amerika na ngayon.
O yun, ganun sana. Dahil lang po sa sariwang gulay na bumabaksak dito sa ating baksakan.
Opo.
Taga saan barangay po ba kayo?
Samon po, Cabanatuan, two five.
Oh, taga barangay Sabon po siya dito sa ating ano, lungsod ng Cabanatuan. Maraming salamat po. Shoutout mo yung mga ano natin, mga mamimili natin. Sa mga farmers na nagdadala ng gulay dito, ito po ang inyong sakadora.
Ah, hello po. Hello po.
Sa mga suki niya, yeah, pumunta po kayo dito. Dati marami kang ano eh, anong mais, no?
Oh.
Ngayon wala ka ng mais, ano?
Meron po dumarating kahapon, marami kaming mais.
Oh, may, ano yung mais mo kahapon?
Dilaw.
Magkano ba yung dilaw natin?
twenty.
Yan, ayan po si Madam Juliet. Maraming salamat. Okay. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Ngayon po ay araw ng Huwebes, August twenty-five, at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasama, kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, para malaman po natin ang kanilang mga asking price ngayong araw ng Biyernes. At kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe para updated po tayo sa lahat ng presyo araw-araw dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya pindutin na po natin ang subscribe button. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update. Dito po tayo kay Madam Cheryl. Tanungin po natin kung may pagbabago sa presyo po ng mga sibuyas. Ayan po yung dalawang magandang tindera ng sibuyas at bawang dito sa ating baksakan. Kagaganda ng sakadora natin. Maaga po silang dalawang nagmamaritesan. Oh, nagbobolahan silang dalawa. Good morning, Madam Cheryl! Good morning po daw, Madam. Madam, ask ko lang po ngayon. Meron tayong nakitang ano eh, marami ngayong ano, local na sibuyas na puti. Dati wala eh. Yan. Magkano po yun?
seven twenty po, yung puti.
Magkano po?
seven twenty.
seven twenty.
Bakit nakatutok-tutok naman ako? Diyan ka na nga.
<laughs> seven.
Mamaya babalikan kita.
Oh, seven twenty. Yan. Eh, yung ganito mata pula.
Pula, one one thirty.
one one thirty po. Yan. Ang dami ni Madam Cheryl na sibuyas, oh. Hanggang labas. Meron, meron din daw na po ng ano dito yung uh, sibuyas na China.
Wala po, hindi po nabibili.
Magkano ba itong China natin? Ayan, oh. seven fifty? Ayan, oh, China, seven fifty. Itong super white po natin bawang,
six seventy.
six seventy. Itong kanso natin, madam,
Yan po, six twenty.
six twenty. Yan, ang dami niyang bawang, oh. six twenty. Siyempre, meron din tayong munggo dito. Yung munggo na labo.
two one. Labo.
Ito ba yung labo?
Opo, two one.
two one. Bali, twenty-five kilos po to.
Opo.
Yan. Eh, yung kintab, magkano po?
O yung kintab. one eight po.
one eight. Yan o, bagay ko kay Madam Cheryl yung may salamin, no?
Ah!
Artistahin ng dating. Oh. May kamukhang artista to eh. Hindi ko lang maisip kung sino eh. Pag naisip ko, Madam, sasabihin ko sa iyo.
Buwak.
Okay. Oh, shout out po sa nanay at tatay ni Madam Cheryl na nanonood. Pati po sa kanya mga suki. Tignan niyo po yung mga kulay ng cutex niya. Ang ganda. Maraming salamat po, Madam Cheryl. Mukhang blooming na blooming ka ngayon. <laughs> Salamat po ulit, Madam.
Huwag niyo kukunin yung akin dyan.
Wala naman yun. Wala, wala nga, wala nga, ano eh, wala nga taba eh.
Dito tayo sa pwesto ni ano, ni Madam Christie, pati Sir Henry. Tanungin natin kanya anak si ano, si Eric. Yan, ano. Tanong natin yung okra nila. Sir Eric, good morning. Magkano ngayon yung, yung ano natin ngayon, yung okra?
Hey, good morning po. Okra po, ayan, fifteen po ang hinihingi natin ngayon.
fifteen ang hinihingi. Sa panigang na sili po,
Sandaan po ang hinihingi.
one hundred. Eh, anong talong to?
Talong po, mucho maliliit.
Muchong maliliit. Magkano asking price?
twenty po ang asking price natin.
twenty ang asking price. Sa pipino natin puti.
Pipino po, ayan, ten.
Ay, sampu. Napakamura. Eh, sa bakla.
Pa.
Sa bakla.
Ganon din po, ganon din.
Sampu. Eh, yung sa Sophia natin yung kalabasa.
Piya po, twenty-five.
twenty-five. Yan. Yan, kung hinahanap niyo po yung pwesto ni Ate Christy at Sir Henry. Pangatlo lang po sa entrance ito, sa gitna. Maraming salamat. Ano, ang daming ano, ang daming panigang, kapopogi pa na nagsasalansa, oh. Oh, iya. Kapopogi pa. Ayan. Madam Ami, maganda yung sitaw mo, ano. Anong sitaw yan?
Star Premium.
Magkano yung star premium natin ngayon? one twenty. Ito, meron tayong ditong talbos ng ampalaya. seventy daw. Ah, seventy. Eh, ano itong talong nito? Fortuner, magkano po? twenty. Yan. Beshi, ano ampalaya yan?
Hindi ko alam eh.
Ano nga, mistisa ba?
Hindi. Hindi ko alam pangalan.
Magkano asking price dyan?
Kwenta.
fifty. Ah, hindi ba, hindi ba ito mistisa?
Hindi eh.
Ano to, siguro yung, ay, hindi, ano, ano, ano pala? Oo.
Evergreen.
Ever, Raiden. Magkano yung Raiden ulit?
forty-five.
forty-five. Salamat. Kung may tindang ano, hindi alam yung ano. Eh, magkano ngayon yung sili natin? Ang dami yung panigang.
one hundred na lang.
eight hundred. Ah, mura, bumaba na yung sili natin. No? Oo nga. Salamat. Ayan, dito kay Sir Jamer, ang dami niyang gulay. Oh. Ito yung patolang palikpik. Siyempre, may, pag may palikpik, meron din siyang tinis. Ayun, oh. Sir Jamer, magkano yung tinis natin ngayon, patola?
one fifty.
one hundred fifty. Ay, bumaba siya nung nakaraan, twenty, ano? Eh, yung palikpik natin ngayon, one fifty din.
Ganon din po, one fifty.
Ano yung upo natin, balag ba yan?
Balag po, two hundred.
Magkano nga yung asking price? two hundred. Ito ang pipino, ang puti.
Pipino, one fifty.
one fifty, yan. Maraming salamat, Sir Jemar.
Anong talong to?
Ay, mucho. Ito, Propelica. Yun, mucho.
Yung Prolifica, magkano ang asking price?
twenty.
twenty. Eh, yung mucho?
Mucho yun. twenty-five, twenty-three. Ayun, may bigay.
Ah, mas mahal yung ano, yung mucho, no? Okay, maraming salamat. Pero meron tayong kamote. Panigurado, Taiwan Sea ito. Madam, magkano yung Taiwan Sea mo yung medium lang natin? Ayun. Ayun, ayun ba yung medium? twenty-five. Yung malaki po. For Taiwan Sea ito? Yan, forty yung big. Ito, may talbos ng kamote dito. Magkano yung talbos ng kamote natin, madam? Sampu. Yan. Gaganda ng tindera. Gaganda ng mga tindera dito. Kahit saan ko ibali yung camera ko. Ayan, oh. Salamat. Good morning, madam. Madam, magkano na yung kamatis natin?
Tandaan po, medium.
Sanda, ay, nagmahala na. Nagmahal, pero Vizcaya yan. Eh, pag medium lang yan, eh, pag big.
one thirty po, one
Oh, ma ginto ngayon yung ano, pinalitan yung sili. Yung sili, bumababa na eh, no? Oh. Salamat. Dito sa best friend Ella ko, kagaganda ng kanyang sinibuyas. Siyempre, maganda rin yung best friend ko. Wow, ang ganda naman ngayon ng dress ni, ni, ano, ni kaibigang Ella. Madam Ella, magkano yung sinibuyas mo ngayon?
seventy-five po.
seventy-five. Ayan, gusto may mag-shoutout dito. Shoutout na. Ang laki ng kata. Pogi, naku, nahihiya ka ngayon. Sige na.
Ayoko pala, Kuya Dante, baka hindi na pinagkakautangan.
<laughs> Madam Ella, yung ano mo, si, yung ano mo, luya, magkano ngayon? Asking price.
thirty-five.
thirty-five. Kaganda pala pag ano, side view kinukuha si Madam Ella. Yeah.
Pwedeng harap eh, basag-basag.
Hindi ano, ganun din. Mas lalo maganda pagharap. Wala ka ngayon ano na yung siling sultan ano?
Wala po.
Wala, okay. Salamat po, Madam Ella.
Sige po, thank you po.
Ayan, dito tayo sa magkaibigan na Sweet at Osang. Tanong natin yung kanilang talong na puti.
Kararating ko lang din.
Sweet, magkano yung talong na puti mo? Asking price. Oh, thirty-five. Meron din siyang ano, yung stick na puso. Oh.
Nabili na, oo.
Eh, yung stick na puso mo?
three fifty po.
three fifty. Ito yung sa kare-kare. Ayan, ang dami nilang ano, pechay. Madam Sweet, yung ano mo, yung pechay.
Ah, Peche, pa two five po. Asking.
two five, asking price twenty-five, two hundred fifty. Ayan, ayan. Makikita ka sa buong Nueva Ecija. Yan. Siyempre sa ating, oh, shout out na si Madam.
Shoutout po, kuya.
Taga saan po ba kayo?
From Talavera daw.
Ha?
Talavera po.
Yan, sa mga taga Talavera. Nagdadala po ba kayong gulay? Bumibili kayong gulay?
Shoutout din sa mga ano, palayan.
Ayan. Ito yung nagdadala ng sili na magandang sili. Maganda rin nagdadala, oh. Taga Talavera. Ayan, oh. Wala man pangalan nyo? Susan. Kay Susan tayo. Ayan. <laughs> Madalas kayo nagdadala dito? Ah, kaya ngayon ko lang kayo nakita, no. Ito si, si Rosa, si Osang, maraming ano, ah, sigarilyas. Osang, magkano sigarilyas natin ngayon?
Ask, five five po asking.
fifty-five ang asking. Yan, okay. Salamat. Ito nga na, mustasa mo.
Ah, twenty lang po.
twenty. Uh, good morning, Sir Al- Alfred.
Panoorin niyo po yung live ni Sir Dante, ha.
Ah, ah, ano ba itong talong mo dito?
Propelica po yan.
Prolifica, magkano po ang asking price?
twenty.
twenty, yan. Eh dito may magandang mustasa, oh.
Uh, magaganda rin tindihan na yun.
Ayan. Tanong natin. Yan, ang kagaganda rin ng tindera. Maganda yung mustasa, maganda rin tindera. Magkano yung asking price natin ng mustasa? Po, twenty-five, yan.
Ako po, nangunguha ng gulay.
Eh, nangungwala ng gulay. Ah.
Kunin nga nila.
Ayan. O, okay lang, damihan mo yung kuha. Kanino ba, kanino ba yung sigarilyas na yan? Ayan, kagaganda ng sigarilyas. Magkano sigarilyas natin? fifty, hindi kasama yung paa, yung sigarilyas lang. Ayan. <laughs> Salamat.
Vlogger na si Sir.
Dito kay Madam Ila, tanong natin yung bihira na lang nakakita ng siling Taiwan ngayon.
Ay, mataas ngayon, asking three four.
Magkano yung siling Taiwan natin?
Ay, three eight.
What? Ay, laki na, malaki.
three eight asking.
Kaya pala bihira. three eight yung nakaraan kasi three five eh.
Mayayari sa three five.
Tumatawa three five. Tumataas lalo, no?
Ang panigang ang bumaba ngayon, sandaan.
Oo nga. Ay, kalahati, ano?
Oo.
Sandaan yung panigang, ito three eight ngayon.
Eight, sandaan, eighty.
Yan na.
Sandaan, eighty, malalaki.
Yan, sa may, may mga tanim na siling Taiwan dyan. Nakon. Ginto po ngayon yung, ano, yung pananim nyo. Anong talong to, madam? Oh, magkano po yan?
Propelica, natuloy sa twenty-seven.
Asking price. Oh, twenty, kagaganda naman ang prolific.
Pinakamahal.
Oh, oh. Gaganda naman.
Pero yung talong nila, twenty, twenty-five lang.
Okay.
Pinakamahal yun.
Salamat.
Ay, ay, naku, Diyos ko po.
Dito tayo kay Boss J. Si Boss J, lagi itong may mga sariwang gulay bagyo.
Yes, boss.
Katulad nito, magkano na ngayon yung patatas natin, Boss J?
nine hundred po sa X L.
nine hundred sa X L, sa medium.
Medium po,
eight hundred.
eight hundred.
Kaso naubos na.
Naubos na. Yun, repolyo seven fifty daw. seven fifty ba?
seven fifty po sa repolyo.
Yun. Eh sa ano natin, sayote.
Sayote, sixty-five.
sixty-five.
sixty-five sa'yo.
Yung marble mo,
Marble po, eight hundred.
eight hundred. Wala kaya tang nakita ngayon sa labanos.
Labanos po nasa harapan.
Ay, magkano yung labanos natin?
Binibigay ko na lang po ng dalawang daan.
Dalawang daan. At dito po sa katabi ni Boss J, meron tayo dito ng ano, ah, tawag dito, Miracle. Di ba madam, Miracle po yon? Kaganda ng tindera dito. Magkano po yung Miracle natin? two fifty. Saka dito lang ako nakakita din ng ano, yung, ito yung ubing kamote. Ayan o. Ayun po, ubi. Magkano po yung ubi natin ngayon? five hundred. Ba't wala yata si idol ko, si boss? Pina, pinal, ah, nag, hindi mo naglayas, pinalayas mo na. Okay lang. Boss, pinalayas ka pala. Sorry. <laughs> Pinalayas pala. Okay, salamat. Dito, katabi nila Boss J.
Luyot po.
Sa tawag dito?
Alugbati.
Alugbati. Magkano na alugbati natin?
Bumaba po. thirty, three hundred.
thirty na lang, oh. Bumaba, sir, no? Oh, bumaba. Itong saluyot natin.
Po, may fifteen, may eighteen.
Ano yung ganyan? Isang tali, eighteen. Yan, eighteen, fifteen. Yan.
Forme po sa itsura.
Conforme daw sa itsura. Salamat. Dito kay Kuya Demi naman, no? May magandang okra si Kuya Demi, twenty-five daw. Ayan si Kuya Demi. Magkakatabi lang po yan. Kaganda ng okra ni Kuya Demi. Ah, siyempre dito, wala si yung idol ko si Boss Oji. Wala, nagbakasyon na naman. Magkano yung pusong tinda mo? Hindi yung puso mo. Alam ko, mahal yung puso mo eh. Magkano asking price? sixteen. Ah, medyo bumaba siya. Nung mga nakaraan, eighteen kasi. Ano. Ngayon, sixteen siya. Itong gabing galyang natin malalaking to. eighteen. Ito naman ng eighteen. Yan. Maraming salamat. Regards kay Kuya Oji. Ala, dito sa kaibigan ko si ano, si Ate Lucio. Ang dami niyang ano, ay may talong na bilog na puti siya. Ate Lucy, magkano itong talong mo? thirty, ayaw pa. Marami din siyang ano, sili. Eh, yung siling panigang natin.
Ala, baksa.
Baksak magkano? Magkano yung siling panigang?
fifty na lang tayo.
Tinatawaran na. Ay, ang laki, no?
Oo, yung eighty malalaki ay.
From, from two hundred, ngayon fifty na lang, ano?
Alang galaw eh.
Oh, wala bang ganun ba? Ang, ang pirmis pa rin yung siling, ano?
Labuyo three five daw yun.
Labuyo. Ito, ito, mais na dilaw.
Dilaw.
Magkano yung dilaw natin ngayon?
Asking.
Baba na rin, one fifty na lang.
Ah, bumaba yung mga gulay. Yung puti.
Ah, ito thirty pa yung puti ko.
Oh, thirty. Ay, yung mahal talaga yung ano. Eh, yung baka doon sa ali ko, di mo mabili. Boss, magkano yung baka, boss?
Ah, one hundred.
Oh, magmay na kayo. one hundred fifty na, mura-mura. <laughs> Mura-mura, one hundred fifty lang daw. Oh. Salamat. Siyempre, imposible hindi tayo madaan dito sa kaibigan ko. Maganda, masipag, mayaman, mabait.
Ayan na na.
Lahat ng M, andi dito na po. Maunawain, mapagbigay.
Baka naman lahat ng yan, mataray, masungit.
Uh, ay, wala. Yung mga negative, wala. Ayan. Uh.
Okay, kagulay ko, shout out daw.
Ay, taga saan po ba, sir, kayo? Yeah, to, sa kaibigan natin magugulay, kagulay natin, Tagalyanera. Ano, sir, dinadala niyong gulay ngayon? Ah, buhay sa kanya pala itong bonito na lagi natin pinapakita dito.
Yan, sa kanya yan.
Ito po yung nagtatanim, nagbubunga ng magandang bonito. Si sir pala yung may ano, Tagalyanera. Sir, anong pangalan mo, sir? Sir, ano? Orlan, si Sir Orlan. Ay, magkano ang asking price ngayon na sa bonito? Yan ang asking price lang to. Ay, magkano?
forty-five. forty-five.
forty-five. Kasi yung mga asking price natin, talaga yung bumababa yung pag nabibili. Yan. Eh, yung maganda mong ano, talong na puting ganito, kaibigan.
thirty.
thirty. At meron din siyang papaya dito. Magkano yung papaya mo?
twelve.
dose. Eh, yung patolang may palikpik.
eighty.
eighty. Yan. Ay, lalong gumanda si Madam Marisa singsing nyo. Ay, yabang talaga pinapakita yung soto. Bilhin, <laughs> bilin mo na yan kala Madam Maris.
Ay, hindi nga ako makabili at may, may hindi na nga, hindi nga ako makabili at meron na nga ako.
Oh. Maganda sa, sa tainga din. Bili ka din ng hikaw. Mm.
Lang, saan ko ilalagay yun?
Eh, sa ilong naman. Para maganda. <laughs> Sir, salamat sir. Ganyan, bonito lang ba dinadala mo? Yan. Okay. Dito, tanong natin sa Tokayo ko. Ang dami niyang kalabasa ng Sophia. Tokayo, magkano yung Sophia mo ngayon kalabasa?
Kayo, ah, may twenty, may eighteen.
Oh, twenty, eighteen. Hanapin niyo lang po yung poging katukayo ko dito. Ayan po. Medyo nasa dulo eh. Mabait po to, masipag na. At good boy po. Good boy. Ah, Ate Mayan, ano itong ampalaya mo na ito?
Mestizo po.
Ah, mistiso. Magkano mistiso natin ngayon?
fifty lang po.
one fifty.
Ang haba, boss, ang haba po ng sakador.
Ayun.
Tanggalin yung face mask mo.
Eh, yung ano natin, yung, yung upo natin, ano yung balag ba yun?
Apa, balag.
Magkano yung balag natin?
five po na
two five. So kaya kaganda ng kapitbahay ba na?
Ay, nako, hindi.
twenty-five.
Lalo na to kayo pag walang face mask. Tatakal mo yung face mask to kayo.
Oh, mga buwisit
Pwede, pwede ba, pwede ba ang face reveal?
Ah, face reveal, ayan oh.
Oh, oh, face reveal daw. Ayun, ayun na, oh. Ayan, ayan na, side view pa lang yan, ha.
Pag naka-side view,
Ayan.
Makikita ng mga fans mo.
Ayan. Ayan po ang isa natin kaibigan, si Madam Mayan po.
Tama ba yan?
Yan dito, napakadaming kalamansi. Tanong natin magkano yung good na kalamansi. Madam, magkano yung good na kalamansi natin ngayon? O, five hundred, isang buriki, thirty kilos. Napakamura ng kalamansi ngayon. Ayan o.
Tesi, down down ng sili.
Dito, mayroong talbos daw ng sili. Tatanong ko, magkano ngayon asking price nito?
Asking price daw. Tesi, magkano ice cream price?
Ay, ay Ate Tessie, magkano yung natin daw ng sili?
seventy.
Oh, seventy. Siya lang po yung may daon ng sili dito, si Ate Tessie dito. Sa iba po, wala tayong makita, siya lang po. Salamat. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay na dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa ating Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Ngayong araw po ng Biyernes. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po tayo nakapag-follow. Ganun din po, isubscribe po natin ang ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, para maging updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Bukas po ang ating palengke mula Lunes hanggang Linggo po. Nagsisimula po ito ng alas siyete ng umaga hanggang hapon po alas tres, alas kwatro. Nagsisimulan magdating na ng gulay nine, ten, eleven po ng tanghali. Yan. Ingat po tayo pag namamalengke dito. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.